Yon mga pamangkin, dahil birthday ko 2 weeks ago, free burgers muna tayo. Ha, mamimigay tayo ng 10 burgers sa random na 10 followers. Let's go. At syempre, si Tita Liv nyo muna ang driver ko. Ayan o. Ready?
First stop, sir.
Sa unang barangay na puntahan natin, randomly, baka may followers tayo dyan sa Barangay Santiago. Yun yung malapit dito eh. Let's go. Subukan muna namin mag-stop dito sa Petron Station sa Santiago. Balita ko, mga followers ang stop dito eh. Boss! Mga followers kayo, ha? Mga followers kayo, sigurado kayo? O, sige, yeah, may libre kayo meriendang burger sa inyo. Yeah. Ito, one. Kaya lang, apat lang. Ano, apat lang. Yan. Ito ba? Mga followers kayo, sigurado, ha?
Followers ako, guys.
Ayun, thank you. Salamat sa lagi pag-follow. Kasi birthday ko 2 weeks ago, kaya mamigay muna tayo ng burgers. Sana makatulong yung merienda, ha? Thank you, thank you. Kaway muna kayo lahat. Yeah, mga solid followers natin, yung mga taga Petron Station ng Santiago.
Thank you, thank you, Tito Ice.
At yun mga pamangkin, kahit medyo mura yung ating binigay, eh sana naman nakatulong sa merienda. Siyempre, regular burgers lang yan, pero hindi yan tinipid sa lettuce at cucumber. Anyway, biyaheng kurba tayo kasi nagki-cravings ang tita nyo. Nagki-cravings ng bibingka at syempre, salabat kasi medyo kulimlim ang panahon ngayon. Kaya masarap humigop ng salabat. Let's go sa kurba. Malay mo, may followers tayo doon. Mapamigay din tayo doon. Let's go! Ito na tayo sa kurba, malapit na tayo bumili ng bibingka. At syempre, salabat ng masarap kasi ngayon ay medyo malamig ang panahon. Masarap humigop ng salabat. No, pag hindi natin follower, bibigyan, tatanungin na lang natin si nanay. Pag tama ang sagot, bibigyan natin ng free burger. Nay, may tatanong po ako sa inyo, Nay. Pag nasagot niyo po yung tanong ko, bibigyan ko po kayo ng free burger. Gusto niyo, okay lang po ba? Ito po ang tanong ko sa inyo, ma'am. Kung ang Tamaraw Falls ay matatagpuan sa Puerto Galera, saan naman matatagpuan ang Naujan Lake?
Ay, di sa Paparon.
Sa anong bayan po?
Ay, Naujan.
Naujan, ayun. Ayun, dahil tama ang ano, tama ang sagot ni Nanay, syempre may free burger si Nanay. Yun, ito po ang free burger ni Nanay. Ito po ang free burger niyo, Nay. Galing po yan sa Tito Ice Food Hub. Pag nagawi po kayo sa plaza, pasyalan niyo lang po ang aking Tito Ice Food Hub. Burger shop po yun. Makikita niyo yung mga burgers. Thank you po, Nay. Ano po pangalan niyo? Tito Ice po. Ano po pangalan niyo, Nay?
Matilde.
Matilde po.
Mingo.
Ayun, thank you po, Ma'am Matilde. Salamat po. At yun, dahil alam naman natin, obviously, mukhang si nanay hindi naman nag-follow sa atin, tsaka hindi naman <laughs> nag-Facebook malimit. Tinanong na lang natin si nanay para lang makapagbigay ng merienda. To, tanongin natin to. Next. Ayun, mga pamangkin, no, nagtitinda sila ng merienda. Bibigyan natin ng merienda. <laughs> Ma'am, may question po ako sa inyo, ma'am. Okay lang po ba? Ako po ay si Tito Ice. Oh, familiar po. Ayan po. So, si ma'am ay nakapanood na ng ating video. So, si ma'am po ay nakapanood ng isa sa mga video natin. Familiar daw po. Pero ma'am, hindi ka pa nakafollow, ano? Ma'am, anong pangalan mo?
Mary Grace Garing.
Yo, si Mary Grace galing po. Ay, nagtitinda ng merienda pero bigyan natin ng libreng merienda kasi nakafollow daw at saka nanood ng ating video. Yun po. Ma'am Mary Grace, para sa inyo po. Free burger. Yan. Ano sabi mo, Ma'am Grace?
Thank you po. Masarap po yan. Kahit di ko pa natitikman. Kasi po napapanood ko siya.
Ayun. Thank you, thank you po, Ma'am Grace. Ma'am, ano pangalan mo?
Rio.
Ma'am Rio. Si Ma'am Rio. So, bigyan din natin ng free burger si Ma'am. Ayan. Kahit nagtitinda silang merienda, bibigyan pa rin natin ng merienda. <laughs> Ma'am, ito po. Free burgers po. Galing po sa Tito Ice Burgers and Sandwiches na matatagpuan sa plaza.
Thank you po.
Thank you and kaya kayo mga nanonood, mag-follow kayo. Baka dito po, especially kung taga-Naujan kayo. Kasi malay nyo, kayo ang next nating mapuntahan at mabigyan ng free burgers. Let's go. Ma'am, thank you po. Nakapanood ka ng video ko. Dahil dyan, familiar kayo sa akin, may free burger kayo sa akin. Free burger para sa inyo. Ano pangalan mo?
Ako po si Tisa Genggeng ng Mandaluyong.
Ano po yan? Bilyarista. Ako po si Clyde. Taga dito po ako. Kaibigan ni Tisa.
Ano po ba?
Opo.
Ayan, free burger sa iyo.
Oh, thank you po. Thank you.
Shoutout ko lang yung ano, yung mga bilyarista diyan ng Mandaluyong at saka ng ano, ng Masbate City.
Yun, layo ah. Ikaw, shoutout mo.
Wala po. Wala akong shoutout. Shoutout sa girlfriend ko.
Yo, maraming maraming salamat mga napanood na daw nila ang video natin kaya may free burger sila. Free merienda sa hapong ito. Kahit mumurahin lang yan, sana makabusog ng konti. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po, thank you po, thank you po, thank you po.
Thank you. Yan nga, dahil nasa kurba na tayo ngayon, bibili muna tayo ng bibingka. Nagugutom na rin ang inyong Tita Liv. At syempre, sabi ko nga kaya, paulit-ulit man sabihin, masarap uminom ng salabat, humigop ng salabat.
Saan banda tayo?
Lalo na kung hapon ay medyo kulimlim. Tara, bili tayo. Ma'am, pabili po ng ano, bibingka po. Ano, ilan magkano, ano, ilan? 100 pesos na lang po. Tsaka may libreng salabat yun, mama, no? Ayun. So mga pamangkin yun, ano, pagka bumili ka ng 10, ano, ng 100 pesos, 7 pieces na yon. May discount na parang 15 pesos or 10 pesos. And may libre silang salabat. Kahit isa lang ang bilhin mo, may libreng salabat na mainit at masarap. Yun, dito nyo lang matatagpuan sa Kurva, bayan ng Naujan. Marami ditong tindahan ng traditional na bibingka. Mama, ano yung bibingka nyo? Ano, galapong? Galapong o yung kanin po yun, ano? Ano yung bigas?
Yun po ay bibingkang bigas. Traditional yon. Ano pong ano dito, ma'am? Anong, wala bang pangalan yung inyong bibingkahan?
Patulot bibingkahan.
Yo, dito yan sa ano, sa Patulot Bibingkahan sa Kurba, yung parang isa sa pinakalas pag papunta ka ng Calapan. Dito kami lagi bumibili ng bibingka. Anyway, ito yun, 7 pieces sa 100 pesos. Tara, higop tayo ng sabaw, ng salabat, at saka ng bibingka. Siyempre, magbabayad muna tayo. Thank you po, ma'am. Ma'am, anong name mo po? Si Ma'am Joanne po sa Patulot Bibingkahan sa Kurba. So yun mga pamangkin, nakakatuwa naman. No? Meron pala tayong ano, mga followers dito sa Kurba. I mean, barangay Pinagsabangan to. Ang tawag lang ay Kurba kasi ito yung pinaka-entrance o yung pasukan papuntang ano, loob sa bayan. Marami tayong mga followers dito, nakapagbigay tayo ng free burgers. Uwi na tayo kasi nakabili tayo ng, ano, ng bibingka at meron pa tayong natirang pang bigay ng free burger. Punta na tayo sa may bayan ulit sa atin, sa poblasyon. Tingnan natin kung sino mabibigyan natin itong natitira. Let's go. Yan ang ating expert driver of the day, ang Tita Liv nyo. I-follow nyo rin yan kasi may page din yan. Let's go back to Naujan. At yan, nagkukulay ginto na ang mga palayan. Ibig sabihin malapit ang anihin. Yan, oh, ang ganda ng palay. Oh. Yan. Ayun mga pamangkin, oh, meron ditong ano, tindahan ng saging randomly. Baka ito mga ito naka-follow. Subukan natin para ano. Opo. Meron pa kasi tayong natitirang isang burger dito. Ibigay natin. Nandito ulit tayo sa Santiago, by the way. Ma'am, good afternoon po. Eh, kilala niyo po ako? Ayun, dito ay kilala daw ako. Ma'am, okay lang interviewin kita. Napanood daw niyo na po ako. Yun. Ma'am, anong pangalan niyo po?
Gina po.
Kaya si Ma'am Gina dito sa, ano, sa may barangay Santiago. Dahil napanood niya na tayo at pamilyar tayo sa kanya, may free merienda si Ma'am na isang burger. Yun. Ayan ma'am, regular burger po galing sa Tito Ice Burgers and Sandwiches. So actually ma'am, pang 10 na po kayo nabigyan ng free burgers ngayon.
Thank you.
Oh, Ma'am Gina, ano masasabi mo?
Thank you po, Tito Ice.
Ma'am, salamat po sa pag-follow at pagsuporta sa panood. Thank you. Ito po, by the way, dito ako dati bumili ng saging. Napakamura at saka sure na fresh at saka hindi siya hinog sa pilit yung mga saging dito. Anyway, Ma'am Gina, thank you. Yon. Isang follower natin from Santiago ang nabigyan natin last ng free burger natin. Thank you po, Ma'am Gina. Yun mga pamangkin, back to base na tayo. Punta na tayo sa Tito Ice Food Hub sa Plaza. At doon, siguro mamigay pa tayo ng konti doon. And syempre mag-offer tayo ng free merienda, yun yung paunahan naman. So sa ibang video yun. So mga pamangkin, follow na kayo, especially kung taga-Naujan kayo. Malay nyo, punta tayo sa next sa barangay nyo next time. Kahit sabi nga hindi ganun kamahalan, kahit mura lang to merienda na to, eh masarap din naman to. Hindi to tinipid sa ingredients, sa lettuce tsaka sa cucumber. Masarap na burgers kahit regular lang. Let's go mga pamangkin. Peace!